Paano sumipsip ng tinang? Pinakamabisa para sa nakikitang pagbaba ng timbang. Bukod sa pagda-diet at o pag-gym, maraming natural na paraan para matanggal ang sobrang kilo. Isa sa mga mabisang paraan na ito ay ang pag-inom, pagsipsip ng tsaa. Ang pag-inom ng green tea, sa kasalukuyan, ay naging napakapopular dahil sa maraming benepisyo nito sa kalusugan. Gayundin ang tsaa ay napaka-epektibo sa pagpapabuti ng cellular function at immune system ng iyong katawan. Ang tsaa ay naglalaman ng mga sustansya na kilala bilang phytonutrients na matatagpuan sa mga prutas at gulay. Gayundin ang flavonoid na nilalaman nito ay makakatulong sa iyo sa pagkawala ng malaking halaga ng taba ng tiyan. Upang matulungan kang mawalan ng timbang habang pinapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan, inirerekomenda na magkaroon ng tsaa na walang anumang gatas o pampatamis na idinagdag dito. Ang maraming iba't ibang paraan na makakatulong sa iyo ang tsaa na mawalan ng timbang ay: Isa, pagdaragdag ng pag-inom ng tsaa kapag ikaw ay nag-eehersisyo, pumupunta sa gym. Ang isang pag-aaral ay nagpapakita na ang pagkakaroon ng apat hanggang lima tasa ng green tea araw-araw kasama ng dalawampu't limang minutong pag-eehersisyo sa loob ng labindalawang linggo ay maaaring makatulong sa isang individual na mawala ng siyam na raan at pitong gramo na higit na timbang kaysa sa isang individual na hindi umiinom ng tsaa. Ang isa pang pag-aaral sa Brazil ay nagbigay diin sa katotohanan na ang mga individual na umiinom ng humigit kumulang tatlong tasa ng green tea araw-araw ay may posibilidad na makaranas ng mas kaunting pinsala sa sel na dulot ng mga ehersisyo. Kaya, para mapabilis ang recovery rate ng iyong katawan kasunod ng matinding pag-eehersisyo, pinakamahusay na ubusin ang green tea. Dalawa. Bago lumabas para sa hapunan, ang pagkakaroon ng isang tasa ng green tea bago lumabas para sa isang hapunan ay maaaring makabuluhang bawasan ang iyong pagnanais na kumain. Ito ay dahil ang E G C G, ang aktibong compound na matatagpuan sa green tea, ay nagdudulot ng pagpapalakas sa produksyon ng cholecystokinin, C C K, hormone, na responsable para sa pagsugpo sa gutom. Ang mas maraming hormone na ito ay inilabas, mas ang iyong pagnanais para sa pagkain ay bumababa.
Tatlo. Bago matulog ang tsaa ay kilala rin na naglalaman ng mga compound na maaaring magpababa ng iyong mga antas ng stress, mag-udyok sa pagtulog at pagkatapos ay mabawasan ang kakayahan ng iyong katawan na mag-imbak ng taba. Para sa kadahilanang ito, ang pag-uugali ng pag-inom ng tsaa bago ang iyong oras ng pagtulog ay pipigil sa iyo na makaranas ng kawalan ng tulog, na isang salik na nag-aambag sa pagtaas ng timbang. Bago matulog, ang pag-inom ng isang tasa ng chamomile tea ay maaaring makatulong sa pagpapakalma ng iyong mga ugat at pagpapalabas ng stress. Apat. Pagkatapos mong magising ang pagkakaroon ng green tea kaagad pagkatapos mong magising ay makakatulong sa pagbaba ng timbang, dahil ito ang pinakamagandang oras kung kailan mas mahusay ang iyong katawan sa pagsipsip ng E G C G, ang aktibong sangkap sa green tea na responsable sa pagsunog ng taba. Lima. Ang pagdaragdag nito sa iyong mga salad bilang isang dressing. Ang pagdaragdag ng green tea sa iyong mga salad ay maaaring mapataas ang iyong mga pagkakataong mawalan ng timbang. Nalaman ng isang pag-aaral na kapag ginamit sa mga salad, ang green tea ay maaaring mabawasan ang iyong gana sa pagkain ng apatnapung porsyento, sa gayon ay nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.